Good afternoon po. Ako po ay investigador from Women's Desk. Any problem about women, children, kami po yung pumoprotekta. Hindi na po ako masyadong magbibigay sa inyo ng information, pero kapag po kayo ay inaapi, yung mga mukhang marami dito ah, inaapi ng mga kababaihan, pwede po kayong lumapit. Kami po mga kapulisan, lalo na po kami mga investigador ng Santa Ana Police Station ay handang tumulong sa inyo. At handang kasuhan natin ang mga may kasalanan. Ngayon po, magpasalamat tayo sa mga sponsor natin. Bibigay natin yung mic sa kanila para sila yung magsasabi ng detalye ng mga ipamimigay nila. Maraming salamat po.
Oh, halika kayo dito. Samahan niyo ako.
Hello. So ayun po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si maeheartcares as a charity vlogger. Ginagawa po namin ito bilang advokasya para makatulong po sa mga kapwa natin na alam niyo naman po minsan walang-wala tayo, talagang kapos tayo. So guys, ito yung ginagawa po namin. Lumilibot po kami sa buong Pilipinas. Kaso nga lang po, kung hanggang saan lang po yung kaya namin po maitulong, hanggang doon lang po talaga kami. Kasi sa totoo lang po, ito po lahat ng dinodonate ko po, ito po ay galing po sa lahat ng sinasahod ko sa pag-vlog. Yes po. Actually, to be honest, hindi ko po napapakinabangan ang sahod ko sa vlog. Kasi mas pinili ko po talaga ipamahagi ang sahod ko sa vlog sa mga kapwa natin. Sa mga baha, actually sa mga baha. So ayan, kung nakikita nyo, ito lang po talaga yung kaya po namin ibigay sa ngayon. Kasi ito lang po yung kinaya namin budget. Hinahati po namin ang charity namin sa iba't ibang barangay para at least makompleto po namin na mabigyan lahat ng barangay. So ayan lang po, thank you.
Pasilip-silip sa buhay ng iba, dyan ka ba talaga masaya?
Lahat na lang pinoproblema, hindi ka ba nakokonsensya? Pasilip-silip ng buhay, laging nakikialam. Hindi ba pwede na lahat ay maging masaya na lang? Lahat na lang napapansin, dapat pa ba na silipin? Narito si maeheartcares, solidong kaibigan natin. Kaya hayaan lang natin ang mga basher. Walang magawa, palagi na lang better. Focus na lang sa nakasuporta, sama-sama na sa pagbibigay. Halina tayo at sumama tayo ng magkaisa. Kalimutan ang problema, laging magpakasaya. Gawin mo lang ang nararapat, ituloy ang iyong gusto. maeheartcares ay palagi kaibigan nyo na totoo. Kaya wag nang isipin ang problema sa buhay. maeheartcares palagi niyong karamay. Ano man ang problema, makakaya. Wag nang intindihin ang sinasabi ng iba. Silip-silip lang sa buhay mo, palagi na lamang bang ganito? Kumapit ka lang at huwag susuko. Tuloy-tuloy lang, huwag kang hihinto. Pasilip-silip sa buhay ng iba, diyan ka ba talaga masaya? Lahat na lang pinoproblema, hindi ka ba nakokonsensya? Pasilip-silip ng buhay, laging nakikialam. Hindi ba pwede na lahat ay maging masaya na lang? Lahat na lang napapansin, dapat pa ba na silipin? Narito si maeheartcares, solidong kaibigan natin. Kaya hayaan lang natin ang mga basher. Walang magawa, palagi na lang better. Focus na lang sa nakasuporta, sama-sama na sa pagbibigay. Halina tayo at sumama tayo ng magkaisa. Kalimutan ang problema, laging magpakasaya. Gawin mo lang ang nararapat, ituloy ang iyong gusto. maeheartcares ay palagi kaibigan nyo na totoo. Kaya wag nang isipin ang problema sa buhay. maeheartcares palagi niyong karamay. Ano man ang problema, makakaya. Huwag nang intindihin ang sinasabi ng iba. Silip-silip lang sa buhay mo, palagi na lamang bang ganito? Kumapit ka lang at huwag susuko. Tuloy-tuloy lang, huwag kang hihinto.
Wala na?
Pasilip-silip sa buhay ng iba, diyan ka ba talaga masaya? Lahat na lang pinoproblema, hindi ka ba nakokonsensya? Pasilip-silip ng buhay, laging nakikialam. Hindi ba pwede na lahat ay maging masaya na lang? Lahat na lang napapansin, dapat pa ba na silipin? Narito si maeheartcares, solidong kaibigan natin. Kaya hayaan lang natin ang mga basher. Walang magawa, palagi na lang better. Focus na lang sa